What's up everyone? Welcome back to my YouTube channel again. So ngayon pag-usapan natin yung tayong mga tao. Isa sa mga huling aral na natutunan ko sa buhay, pagnegosyo, ay ang aral na tungkol sa tao. ninety percent ng negosyo mo ay kinakailangan o kinabibilangan ng tao. Kahit mag-isa ka lang sa ninety percent ng negosyo mo ay may kina-, kinailanman sa tao. At isa sa mga leksyon na natutunan ko sa buhay, pagnegosyo, ay kung ano talaga ang tao. Ang ibig kong sabihin, okay, sa pagninegosyo, dun mo malalaman, okay, yung isang tao sa buhay pagninegosyo. Malaki ang paniniwala ko sa tao. Na ang tao ay mabait, masipag, matalino, na ang tao pag minahal mo, mamahalin ka rin. Yun ang mga ilan sa pinapaniwalaan ko. Hanggang sa hindi ko na siya pinapaniwalaan. Dahil sa mga nangyari sa akin, hindi, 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 hindi mo maintindihan ang problema sa tao pag hindi mo naranasan ito. Kahit ikwento pa sa'yo kung gaano kasakit magmahal, hindi, hindi mo maintindihan kung gaano kasakit hanggat hindi ka nasasaktan ng ibang tao, ganoon din sa pagninegosyo. Ako po, dumating ako sa point na bagsak. Dumating yung point na wala nang naniwala sa'yo. Dumating yung point na ayaw mo na. Dumating yung point na suko ka na. Dahil sa nangyari. Dahil sobrang hirap magnegosyo. Pero, buti na lang, andyan ang Panginoon na siya na lang yung kasama ko. Okay? Pero salamat dahil meron akong isang kaibigan na, uh, andyan siya. Okay. To, uh, pinapakita niya sa akin, na-appreciate niya ako. Tapos, tinuturuan niya ako para mag-grow pa. Okay, as a person. Balik tayo sa ating topic. Ganon din kung paano mo matutunan ang lesson na to. Maari, maba- mabasa mo kung anong klaseng tao ang mga empleyado mo. Maaring mabasa mo, ah, ganito, ah, ganito, magandang, magandang gawin para sumunod sila. Pero hindi, hindi mo maunawaan hanggat hindi mo pinagdadaanan ang problema mo sa mga tao. Kung seryoso ka talaga magnegosyo, magka-problema ka man sa tao, hindi hindi ka susuko sa, nga, sa pangarap mo dahil ang babasag sa plano mo at sa gusto mo marating.
Okay? Mga kapwa-tao mo, masakit man, pero ito ang sisira sa'yo. Tao rin naman ang makakatulong mo para makamit ang pangarap mo. So, kinakailangan mo maintindihan kung ano ang tao, kung sino ang tao, kung anong klase silang tao. At ikaw mismo, sarili mo dapat kilala mo dahil ikaw ang number one na tao ng negosyo mo. Ako po, may time na sobrang hirap yung sitwasyon. Sabi ko sa inyo kanina. Sabi ko, hindi nyo ko maintindihan hanggat hindi nyo, okay, nararanasan yung naranasan ko. I have millions of debt. I have a problem in area of uh, life. Hindi lang sa pagninegosyo. Sobrang hirap, sobrang sakit. Hindi mo siya masabi sa ibang tao dahil alam mo na hindi ka niya maintindihan. Dumating po ako sa point na yon na sabi ko sa kanila, hindi mo ako maintindihan kasi wala kang millions of debt. Hindi mo ako maintindihan. Kaya sabi ko, kailangan mo akong intindihin hanggat kaya mo. Kung hindi mo ko maintindihan, ipagpray na lang natin sa Panginoon. Dahil ang Diyos mangungusap sa'yo na time will come, maintindihan mo ako. At syempre, maintindihan mo lang ako kapag nakaranas ka ng millions of debt at ibang area ng mga pangit na sitwasyon sa buhay mo at sa buhay ko. Kaya, natutunan ko kung paano ako mag-deal ng isang tao. Okay? Na-realize ko na sobrang hirap ang magnegosyo. Pero after that, palagay ko, fulfillment, katakot-takot na congratulate na ibibigay sa'yo ng mga tao. At the same time, ibabalik natin yung glory sa Panginoon. Okay? Kasi darating yung time na mapupunta sa'yo yung katakot-takot na celebration. Kung ikaw may problema ka, madaming nag-aabang sa testimony mo. Inaabangan nila, inaabangan ka nila kung paano ka mag-recover. Inaabangan ka nila kung paano ka magpapatuloy sa buhay. Okay? Ako po, nagpatuloy ako sa buhay. Dumating yung time na feeling ko wala na akong kasama. Feeling ko wala silang tiwala sa akin. Feeling ko wala na akong kasama. Pero because of my faith on our Father, ang ibig kong sabihin ay ang Ama natin na nasa langit, na andyan ang Panginoon. Mawala man sila lahat, pero kapag meron kang Panginoon sa buhay, makapagpatuloy ka. <clears throat> Excuse me. Dahil kung wala ang Panginoon, tapos mag-isa mo na lang, Mahirap. Dahil ang buhay, ups and down. Okay? Ups and down ng buhay. Kaya ang life verse ko po is for with God nothing shall be impossible. With God. Kasama ko siya lagi. Mawala man ang pinakamamahal ko na tao sa, sa, sa buhay ko, basta ang Panginoon dyan, okay na ako. Pero salamat dahil merong binibigay pa rin ng Diyos sa akin. May nagtitiwala pa rin sa akin, may nakakaintindi pa rin sa akin. Kaya kung sino ka man, okay, hindi kita pwedeng banggitin everything, pero salamat sa iyo ha. Okay, isang kaibigan ko na andyan siya, na nakakaintindi sa akin at nagbigay sa akin ng lakas ng loob para magpatuloy sa buhay especially. Sila yung nag, siya yung nag-encourage sa akin, okay, siya yung nagpupuna sa akin ng mga mali ko, okay, yabang-yabang mo, kailangan mo magpakumbaba. <laughs> So, I'm very thankful. Okay, mapanood mo lang to, salamat sa iyo ha. Na-appreciate kita. Sana pagpalain ka pa ng Panginoon at humaba pa yung relationship natin hanggang sa pagtanda natin kung, kung pwede nga lang eh. Kasi ikaw yung na-appreciate ko. Okay, especially sa mundo ng buhay natin dito sa mundo. Kaya, tanggapin natin, okay, itong buhay na to, okay, kailangan natin ng Panginoon. Okay? At alam ko, pag ang Diyos kasama natin, ang Diyos magbibigay din sa iyo ng isang tao na pagkakatiwalaan ka rin. Kaya nga, yung principle sa Bible na uh, kapag pinagkatiwalaan ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka rin sa malaki. Pag pinagkatiwalaan ka sa isang kaibigan, okay, madaming mga friend na darating sa'yo. Dahil sa Panginoon pa lang, swak na, di ba? Sa Panginoon pa lang, okay na. Paano pa kaya sa madaming tao? Salamat po sa panonood. Dito muna tayo at uh, pa-excite ng pa-excite yung ating mga vlog, mga video, mga storya sa pagninegosyo. Kaya abang-abang po kayo sa mga bago kong upload at uh, sinisigurado ko lahat ng mga sinisigurado dito ay na-experience ko at magiging blessing po sa inyong lahat. God bless po. Dito muna tayo. Bye-bye!